So yun Migo, magandang hapon Migo. At tayo pauwi na Migo. At alas tres, alas dos na rin ng hapon. two thirty. So yun Migo, update lang tayo Migo sa huli natin ngayon Migo. Kung gaano karami Migo no. So yan Migo. Ah, ibigay natin yan mamaya Migo. Yan Migo. Ayos yung huli natin Migo. Ngayon Migo, solid yung ah, laot natin ngayong araw na ito Migo. At medyo naka malapit na puno yung cooler natin. Ah, buti na lang Migo, kahit mainit, ah, sumibad pa rin yung isda. So yun. Ah, ayos. At binigyan, binigyan, binigyan tayo ngayon ng ah, blessing. At malapit na puno. So yun. Ayan Migo. Yan. So karamihan Migo ay ah, babher. Yan. Ah, babher, tsaka may halong ano, ah, hasa. Yan. So ayos Migo. At nakadali tayo kanina Migo ng ano, ah, tawag sa amin ay ah, sana ba kayo? Ah, ito. Tilapia o or dulit. Yan. Malaki Migo. So mga tatlong piraso nito Migo, yung huli natin ngayon. Yan. Ang pain natin nito Migo ay mga ganito, ah, babher. Tag isang piraso yan Migo. Yung pain natin dito. So Migo no? At ah, sulit talaga yung ah, laot natin ngayong araw na to. At nakabawi din tayo sa tambay natin kahapon. So yun. At may may bibenta na naman tayo mamayang hapon Migo. So ah, sana bukas Migo ay ganun pa rin no, sumipad pa rin, laot pa rin tayo bukas. Kahit na undas na. So ayan Migo, at ah, magandang hapon nga pala sa ating ah, mga subscribers dyan. At sa ating mga viewers, at sa mga silent viewers natin. Yun, magandang hapon po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa uh, panonood po ninyo ng uh, ating mga video. At sana po ay mag-subscribe na rin po kayo no? At para lagi kayong updated sa ating video. So yan, amigo, no? At maraming salamat po sa inyong lahat. At magandang hapon. At yun, uh, malayo-layo pa amigo yung tatakbuhin natin amigo. Ah, darating tayo doon amigo mga alas kwatro, ganyan. Uh,